Buong puwersa ng pamahalaan ng katuwang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pamamahagi ng tulong sa mga naapektuhan ng El Nino sa Negros Oriental. Yan ang ulat ni Benji Durango live. Benji.
Aljo, isang linggo na nag-uulan dito sa Negros Oriental na ikinatutuwa naman ngayon ng mga magsasaka. Pero sa pag-iikot natin kanina ay iba't ibang sari-saring kwento ng paghihirap dulot ng El Nino ang narinig natin mula sa kanila. Mga paghihirap na agad din namang nasolusyonan ng Pangulo ngayong araw. Sinasamantala na ni Tatay Efren ang pagbubungkal sa kanyang sakahan sa Barangay Basak Proper, bayan ng Zamboanguita.
Garotor po kami, preparation for planting.
Isang linggo na kasing inuulan ngayon ng Negros Oriental. Tamang-tama raw ito para makapagtanim sa unang linggo ng Hulyo, kauna-unahan ngayong taon. Masakit man sa katawan, pero mas mabuti na raw ito lalo't nanggaling sila sa sumpa ng El Nino.
Namin dito.
Nahirapan ba kayo nung El Nino?
Mahirapan po.
Bakit?
Kasi walang tanim eh.
May mahigit 36 hectares ng sakahan meron dito sa Basak Proper. 1.5 hectares doon, sinasaka ni Aling Ellen. Naabutan pa namin siya kanina na naghahanda ng lambat. Ngayong malayo pang inaasahan niyang ani sa sinasakang palayan, pangingisda muna ang pantawid gutom niya. Pero naalala pa niya noon, sagana sila sa tubig mula sa maliit na irigasyon na ito na pinatatakbo ng NIA. Noong El Nino, ito sana magsasalba sa kanilang mga tanim pero di nila ito napakinabangan. Ito yung irrigation canal na dapat sana magbibigay ng patubig sa mga magsasaka dito sa Barangay Basak Proper. Kapag napupuno itong kanal, dumadalo yan dito sa outlet patungo doon sa malawak na palayan. Mga nasa 36 hectares ang lawak ng palayan na yan. Kaya lang ang problema, kung papansinin ninyo itong irrigation canal, walang tubig. Yan ngayon ang problema ng mga magsasaka dito sa Barangay Basak Proper. Dahil sa kakulangan ng supply, nag-aagawan sa patubig ang mga magsasaka nitong tag-init. Nakiusap sila sa NIA pero hinati pa rin sa maisan ng ibang bayan ang tubig ng irigasyon. Tuloy, natuyo ang kanilang kanal.
Kami ang mahirapan kasi ang tubig hindi sapat. Eh, hindi sila nakinig sa amin.
Hindi sila nakinig. Ito na ngayon ang problema.
Oh, yun.
Nasa ilalim pa ng state of calamity ang buong probinsya ng Negros Oriental. Nasa 25 bayan sa Negros Oriental ang umaasa sa pagtutubo, palay, nyog at high-value crops. Noong El Nino, pumalo sa 240 million pesos ang halaga ng napinsala sa agrikultura. Ngayon pa lang sila bumabangon mula sa nakaraang bangungot, pero kailangan pa rin nila ang suporta ng gobyerno. Ano yung hihilingin mo sa Pangulo?
Ang hilingin namin yung kapital. Kasi mahal ang bilihin ngayon eh. Sama sa ning abono, aning chemicals.
Pangulo, sana mabigyan mo kami ng araro.
Nasa 10,000 mga magsasaka at mangingisda ang naabutan ng tulong mula mismo sa Pangulo. Ang 5,000 personal na nagpasalamat sa kanya dito sa Lamberto L. Macias Sports and Cultural Center sa Dumaguete City. May mga tumanggap ng tig 10,000 na mahagi ng nasa 25,000 kilograms o kilo ng bigas. May nakapagtrabaho sa ilalim ng Tupad program ng DOLE, tulong mula sa DSWD, DTI, BFAR at iba pa. Ilang benepisyaryo rin ang nabigyan ng farm machineries at binhi.
Pagbigay ng tulong sa mga nakaramdam o naging biktima sa tagtuyot.
Sabi ng Pangulo, malaki ang ginagampanan ng LGU para magawa niya ang kanyang trabaho sa mga tao bilang isang Pangulo.
Kahit na gaano kaganda at kagaling ang aming mga pinaplano, kung hindi po kami tulungan ng
Inanunsyo din ng Pangulo ang dalawang proyekto sa probinsya, ang pagtatayo ng New Dumaguete Airport Project na nagkakahalaga ng 17 billion pesos at ng Dumaguete Super Family Health Center na may halagang 15 million pesos. Suportado ng Pangulo ang pagtatatag ng Negros Island Region para sa mas progresibong Negros Island.
Ang lahat ng ito ay hudyat ng bagong yugto para sa ating mga mamamayan dito sa Dumaguete, dito sa Negros Oriental.
Nagpapasalamat naman ang probinsya dahil ikalawang pagkakataon na ito ng Pangulo sa Negros Oriental matapos siyang mamigay ng titulo ng lupa sa mga magsasaka nung nakaraan. Ngayon, sumaklolo naman siya sa mga iniindulto ng El Nino.
I feel loved. <laughs> Yan ang totoo na expression na I really feel na the President really is looking out, not only to me, pero to all my constituents sa province.
Samantala, Aljo, ay isinabay na rin sa programa kanina ang pamamahagi ng 25 million pesos na tulong para naman sa probinsya ng Siquijor. Makakaasa daw na nakatutok sa kalagayan ng mga magsasaka ang dalawang probinsya at ang mga tulong na ito ay tiyak daw na mararamdaman lalo na ng mga biktima ng El Nino. Aljo?
Maraming salamat, Benji Durango.